Super ganda ng kapatid star Andrea Brillantes nang dumating sa isang event para sa pagpakilala sa kanya bilang newest brand ambassador ng Nustar.
Masters truly brings so much to this event. This
Bilang endorser, ang galing pang sumagot at magsalita ng aktres patungkol sa Nustar. It's more have fun, more activities and enjoyment.
Celebration. Tama.
And also to answer creativity and enjoyment, but in enjoying in moderation.
Kasama din ni Andrea Brillantes bilang newest ambassador ng Nustar ang napakaganda at blooming pa rin na si Bea Alonzo. Sabay silang pinakilala sa lahat.
And Andrea Brillantes!
Because I like that Nustar is actually supporting and celebrating creativity.
Itinuturing isang napakalaking blessings ito sa dalawa at pambihirang pagkakataong magkasama sila bilang ambasador sa isang brand na parehong napakagaling ng mga aktres. Parehong nakatanggap ng flower bouquet ang dalawa pagkatapos ng event, magkatabing kinukuhanan sila ng picture. Lutang ang kagandahan ng dalawa habang nakaharap sa kamera at todo smile.
So if you have any questions prepared for our ladies, let us please raise those questions. Raise your hand kung meron po tayong katanungan. If you are
Samantala, nakapila ang mga fans ni Andrea Brillantes para magpa-picture sa kanya pagkatapos ng event ng Grand Launch ng Tanduay Calendar Girl kung saan si Andrea ang model nito.
Sandali lang po. One, two, three. One, two, three. Okay, thank you. Next, next, next.
Super blessed ni Andrea Brillantes sa taong 2025 dahil maraming mga endorsement sa kanya at isa na itong pinaghandaan nilang pictorial at napakaganda niya.
When you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never.
Ayon pa kay Andrea Brillantes sa isang interview, unexpected lahat ng mga nangyari sa kanya sa taong 2025 pero nangingibabaw sa kanya ang kaligayahan.
Masasabi ko lang, very surprising ang year ko ngayon, itong 2025. Super unexpected, but really happy with the way this